So welcome Relardz TV. Okay no, sa ngayon mga kaidol, nakita nyo to. Ito ay hukay para sa dos andanas na bahay ko. Okay, nakita nyo to mga kaidol na itong hukay na to para sa pundasyon ng dos andanas na bahay ay hindi ito standard. Okay no, ano ba ang tamang standard para sa pundasyon sa dalawang palapag na bahay? Okay no, kung gusto nyo malaman kung ano ang standard ng hukay o ng pundasyon para sa dalawang dos andanas na bahay, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon mga kaidol, ituturo ko sa inyo kung ano talaga ang pinaka-standard na hukay o pundasyon o laki ng hukay para sa dos andanas na bahay. Okay mga kaidol, ang standard sa hukay o sa haba ng hukay ay nasa 100 cm. Kung baga 1 meter yung side by side niya. Yung side by side mga ka-idol ay nasa 1 meter o 100 cm yung pinaka-standard na hukay para sa dos andanas na pundasyon ng bahay. Okay. Yung haba naman niya mga ka-idol, yung haba. Oh, yung haba ay 100 cm pa rin. Katumbas ng 1 meter. Yun ang pinaka-standard na hukay para sa pundasyon ng inyong dos andanas na bahay. Okay, so nakita nyo to mga ka-idol na yung hukay ko ay nasa 75 cm lang yung hukay ng aking pundasyon. Pero mga ka-idol, kahit maliit yung bunganga, kahit maliit yung bunganga ng pundasyon ko, pero ang pag-uusapan mga ka-idol, nasa standard yung sa ilalim niya mga ka-idol, nasa standard yung sizes ng 1 meter.
Nasa standard mga ka-idol. Bakit? Bakit nasa standard yung hukay na hinukay ko mga ka-idol? Nakita nyo to, dito ay papaliit o nasa 70. Nasa 70 cm lang. Pero yung sa ilalim mga ka-idol ay nasa standard na 1 meter o 100 cm. Sapagkat sa paghukay ko mga ka-idol, parang ginawa ko siyang V. O, V. Parang pag ganun mga ka-idol, oh, pag ganun itaas ay medyo maliit. Pero yung sa ilalim mga ka-idol, napaka-laki, napaka-standard. Okay, bakit ginawa ko to mga ka-idol? Para lalo siyang tumibay sapagkat naka-B siya eh. Pag B, pag binuhusan mo mga ka-idol, yung konkreto andun sumiksik sa ilalim. Sumiksik siya sa ilalim. So yung lupa na nasa paligid niya, nasiksikan siya doon sa side by side niya, lalo siyang matigas, lalo siyang matibay sapagkat naka-B yung porma niya. Kaya napakasulido yung pundasyon ko sapagkat B form yung ginawa ko sa hukay ko. So